Alokasyon. Tumutukoy sa mekanismo ng pamamahagi o distribusyon ng mga likas na yaman, yamang tao at yamang pisikal sa iba't ibang paggagamitan upang masagot ang mga suliraning pang-ekonomiya. Ito ang pamamaraan ng pagtugon ng tao ukol sa suliranin ng kakapusan ng mga pinagkukunang yaman. Pagtatakda takdang dami ng pinagkukunang yaman para matugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng tao. Ang susunod naman ay ang sistemang pang-ekonomiya. Ito ay sumasaklaw sa mga istruktura, institusyon, at mekanismo na batayan sa pagsasagawa ng mga gawaing pangproduksyon upang sagutin ang mga pangunahing katanungang pang-ekonomiya. Maaari din na maaaring na, natin baguhin ayon sa pangangailangan ng ating lipunan. At ang mga uri naman nito ay ang tradisyonal na lipunan. Tradisyonal at tradisyonal at ang nagpapasya dito ay ang lipunan. Nakabatay sa tradisyon, kultura at paniniwala. At market economy na sunod. Ang nagpapasya ay pamilihan, alinsusunod sa kanyang pansariling interes. Sumunod ay command economy. Ang nagpapasya ay pamahalaan. At ang mixed economy naman ay pamilihan at pamahalaan ang nagpapasya. Ayun lamang po, maraming salamat.